Yan mga idol, magagrinder na ako. Tama, makita ko sa camera.
Di ba ito naharangan?
Hindi. Okay lang.
Pangit naman ito.
Bakit?
Bahala.
Ha? Hindi, may bala dito.
Hindi, ito na ito na okay.
Hindi, pangit talaga yan.
Hmm?
Yan na yun.
Hmm.
Buti umaaraw. Yo, man. Yan. Kino-convert namin to. Ito yung ano dati, Karina na
Oo, ali.
manubela. Ito yung original nito. Kaya lang, yung dulo niyan, yung maano ito, yan. Pag ginagamit natin namin, mapalag.
Nagwewego, nagwiwigil. Kaya papalitan namin ito. Ito. Itong gearbox na to. Pang Toyota din. Ay, Isuzu pala. Pang Isuzu to. Yan. Kasi itong ginagamit namin dati, nasa gitna. Napakawigil. Kahit bago yung mga tie rod end, yung nakakunik dito. Yan. Ano makikita yun, yun, gitnang yun. Tapos yung pinaka gearbox niya, ito. Yan. Yung ulo nito, yun yung kinoconvert namin doon sa Carina na manubela. Yung head nun. Kinuha lang namin yung ganito nun. Yung Carina. Ito pa yung isa namin project ko. Yan, Tamiya yan, Tamiya. Nandyan muna siya kasi wala pang bubong eh. Okay. Ayos. Alright. Yan, tinanggal namin yung kaul dito para madali namin magawa. Ito, ikakabit ko na dito. Ito. Subukan natin ipit ha. Yan. Yan ang nakalagay. Yan. Yan malalagay. Yan yung magsisilbing. Uy, uy. Nahulog. Yan, nahulog, nahulog. Oh, yeah. Yan, nahulog. Kitang kita yun. Nahulog yun, di ba? Kita nyo yun. Buti na lang, di ako nasaktan doon sa ano. Sa matalas. Yan. Yan na yun. Papunta dun. Yung butas ng manubela, yun. Oh. Yan. Dito naman, hindi naman alanganin yan, oh. Siyak. Yan. Tanggalin muna ang bigat, oh. Ito, dating nandito. Nilipat ko dito. Tapos dito yun yung grills. Sakto. Kasya pa, diba? Dito. Yan, dyan napunta yung grills. Ito na yung sinasabi ko na kinoconvert namin. Yan, nililipat niya ng butas. Baka tama mo yung hantap ah.
Yun nga, yun nga.
Ilis mo na, ilis mo, ikot mo. Yan, yan. Gitna mo, gitna mo.
Sakling sakli.
Gitna mo, gitna mo.
Ha?
Para hindi tama yung ano ganyan, oh.
Hindi, kaya maya na. Palit ulit ng bala.
Ito yung ano na manubela, Carina. Yan. Ito yung kinuha namin, ito. Sa Carina na manubela. Pero Toyota din yun. Ito, pan Toyota din, kaya lang iba yung butas. Yung base dito. Okay. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kaibigan. Gagrinder ako.
Naka na nga yung ano, eskwala. Ako na, ako na. Eskwalahin natin, ha.
Ang ganda. Grabe.
Ha?
<laughs> Hindi sanay na may video.
Ha?
Hindi sanay.
Ano?
Nailang ako. <laughs>
Ano yan? Uy, nahulog. Nahulog siya, men. Ito yun.
Pa-slant na pala dapat yung butas.
Ha?
Pa-slant na dapat.
Dahil?
Hindi tatamaan yung ano.
Saan ba? Yan.
Tapos. Tapos tornilyo.
Ha?
Tapos.
Tapos? Aba mo.
Kabila naman.
Kaya ang pangalan, martilyo. Sa akin na muna yung martilyo. Para di abutin ng utak. Sobra. Sobra ng gyud. Oh. Ang sabi ko'y di bali ng bulag. Alright. Huwag lamang magtaksil sa gulong.
Nandun lang ko.
Saan radiator?
Nandun sa kwarto.
Yan. Napahaba na yata yung video natin. Nalimutan ko na. Naku, napahaba na nga. 12 minutes na. 12 minutes na. Okay na mga idol. Puputulin ko na po muna yung video. Sasalpak ko muna. Gagawa ulit ako ng bagong video. Maraming po salamat. Thank you for watching. Bye bye.